Ayun guys, what's up? Kape tayo. Yung tasa ko ay natanggal na yung hawakan. Ayan. <laughs> Kadating lang namin ni Poging Castor dito sa aming manukan at kambingan. Naghila kami ng Poging Castor. Dinaanan ko lang ang aking kuya at binisita yung aming mga alaga dito. Yan guys, pakita ko sa inyo yung aming kulungan ng broiler chicken na ginagawa namin. Ayan guys, narin na yung aming kulungan ng mga broiler chicken for 45 days. Natip lang daw ito ng aking kuya sa Facebook din. Yan. Nasa gitna ang daan. Yan. Yeah. Tapos dito nakalagay 35 heads. Tapos dito 35 heads. Wala pa lang bubong. Sadyang kalahati lang yung dingding na kawayan. Tapos lambat na. Ayan, nilalambatan niya na. Ayan. Sana kumita kami dito sa aming mga negosyo. Maliit ang negosyo, mga idol. Bubong na lang ang kulang. Tama-tama at wala pa namang sisiw. <clears throat> Padating sana yung sisiw nung kahapon, nung linggo, ay kaso may bagyo kaya na-postpone. Yan. Pakita ko sa inyo yung aming 30 heads na pinapalaki na.
Ayan guys, oh.
Ayan guys, 1 week na to kahapon. Maayos na, magaganda na. Supla. Ayan. May ilalako na tayo uli.
Ayan, nagkakapakpak na. Kaya ano na yan.
Ayan.
Lusot na yan.
May mga pakpak na mga idol. <laughs> Nag-iiyak na yung kambing. Nasaan na yung ating mga manok? <clears throat> Ito guys, yung mga pato namin. Namatay mga idol yung aking lalaking pato. Mamakaisan na nga. Di walang nangangasawa ngayon dito sa lima naming inahin. Yan. Bibili pa kami ng lalaki uli. <clears throat> Yung mga manok namin natuto nang lumabas ng lambat. Pero nabalik naman tuwing hapon. Ayun, na yun. Malayo na yung ayun. Yung kambing ko Ryan, umuwi na. Pati yung aming ilang kambing nalabas na rin. Natuto nang lumabas. Kaya tinatali na namin yung isang inahin na malapit na mga anak. Ayun. Na yun yung turo. Yung itim na yun.
Ayan guys, naglalagay na ng heater ang aking Kuya Ryan sa aming 45 days para hindi lamigin sa gabi.
So ito yung ginagawa namin guys.
Yung ano ng mais mga idol. <clears throat> Init. Ayan guys, lalagyan na natin ng heater. Ayan. Nilalagay natin guys ng heater para hindi sila lamigin sa gabi. Kasi ano, sobrang lamig dito ng klima sa gabi kaya kailangan natin lagyan yan para hindi sila sipunin. Yan. DIY heater. <laughs> Yan.